Good day po sa lahat. Sa ngayon po ay ipapakilala ko naman sa inyo ang puno ng kamias. Okay, let's go. Yan. Lalapitan natin para makita nyo yung dahon. Kasi madalas na nakikilala yung isang puno sa pamamagitan ng kanilang dahon. Kung papansin niyo, napakaliit po ang mga dahon nila. Yan oh. Kuha tayo. Ayan po ang dahon ng kamias. Tsaka yung bunga niya, dito lang yan sa puno. Dito lang yan. Ayun, oh, merong isa. Kasi hindi kapanahonan ngayon ng kamias para magkabunga siya. Andyan lang sa puno. Madalas yung kamias nagkakaroon ng bunga kapag hinahangin ng malakas. Kapag hinangin ng malakas yan. Katulad kapag bagyo, pagkatapos na pagkatapos ng bagyo, mga ilang linggo, namumunga yung kamias. Yan. Yan ang kanyang puno. Yan. Ang kanyang bunga ay napakaasim. Yan. Ayon naman sa mga matatanda, para magkabunga daw yung kamias, pwede mo siyang alugin ng alugin. Parang alugin mo siyang ganito para magkabunga. Kasi nagkakabunga siya pagkatapos ng bagyo. So ibig sabihin, naaalog yung kanyang puno, kaya namumunga siya. Sabi ng mga matatanda, kahit walang bagyo, pwede mong pabungahin. Alugin mo siya ng ganyan, magkakabunga daw yan. Pero sa ganitong kalaki ng puno, imposible na maalog natin yan. Kaya hindi siya magkakabunga ngayon kasi wala pa namang bagyo at saka hindi natin kayang alugin yung puno. O sana may natutunan kayo sa puno, kung paano nyo makikilala yung puno ng kamias.